Ewan ko kung bakit naisipan ko magpagupit. Naisipan ko lang magpagupit. Kaso, problema, hindi ako makapagpagupit. Dami tao. Alauna lang madaling araw. Nakapila sila eh. Meron pa doon sa kabila. Diba? Alauna ng madaling araw. Subukan natin dito sa kabila. Tingnan natin kung uh, makakasingit tayo dito. Tingnan natin.
Oh, no, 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 no. <laughs>
Pila pa din. Hmm. Dami, dami rin tao dito sa kabila. Alauna ng madaling araw. Dami nagpapagupit. Ewan ko kung bakit naisipan ko magpagupit.